Hello, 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 VICKY CHAN Japan, Japan. Nandito na naman po tayo sa aking munting garden. Kung nakikita niyo po yung iba kong tanim ay mga tuyo na, katulad nung nandun, no? Ampalaya, wala na siya. Pero ang ano ngayon, nitong November, ito beans, Bitsuwelas, itong iba-vlog natin ngayon. Yan. Ang daming bunga niya. Wala na mga dahon pero ang bunga niya, ayan o. Ayan ang mga bunga niya o. Ayan, ito ang vlog natin ngayon. Bitsuwelas. Ayan. Diba? Marami siyang bunga. Mamaya pipitasin ko. Malamig na ngayon dito sa Japan. Ayan. Marami akong mapipitas na gulay ngayon na beans. Kung tawagin, beans. Diba? Ayan. Ayan na. Ayan. Ito naman ngayon ang bunga ng aking tanim. Ano ba tawag dito? Bitsuwelas ba o beans ba? Ayan siya, oh. Mag-harvest tayo niyan dahil ang dami niyang bunga. Ayan, oh, ang dami niyang bunga, oh. Ayan ang haharvestin ko ngayon. Harvest na! Harvest, harvest na tayo ng beans. Masarap to sa giniling, sa pansit. Ano bang pwedeng gawin dito? Nang alam ko lang sabihin ko. Giniling, ginisa sa giniling na may kamatis, na may sibuyas. Oh. Yan na. Ang dami pa, oh. Ayan ang harvest, harvest. Harvest, harvest tayo. Ng isang dami, oh. Mapupuno kaya itong aking tray, basket?
Dami na. Maninigas lang to dito. Pag di ko hinarvest to. Sa taas, ang dami, oh. Ang dami sa taas, oh. Yan. Yan, ang dami niya, oh. Diba ito? Pitas, pitas. Ayan, dito tayo, oh. Ayan. Dami niya. Kaya pitas-pitasin natin ang Bitsuwelas. Ayan, oh. Ang dami-dami niya. Diba? Pitas natin yan. Dito na tayo, oh. Yan. Ang dami niyang bunga dito, oh. Ayan, oh. Pitasin natin siya. Ayan, ang dami niya, oh. Oh. Pitasin natin siya. Ano masarap sa luto nito? Ano? Oh. Dami, di ba? Haba, oh. Sobrang dami ko nang napitas. Taglamig na kasi, tingnan niyo itong mga dahon, nanunuyo na. Pero ang dami pa niyang bunga. Ang dami-dami, oh. Ang dami-dami niya. Salamat po sa Diyos, ang dami ko na-harvest. Ito yung naani ko, isang bilao. Ayan. Ang dami kong naani, oh. Saan pa? Japan, Japan lang yan. Dami kong mga tanim. Na, libre na sa gulay ako. Basta't may tinanim, may aanihin. Salamat po. Dami kong naani. O, ito na, inugasan ko na siya. At hihiwa-hiwain ko na yan. At lulutuin natin siya. Pero hindi ko naman lahat uubusin. Ilalagay ko lang yan sa freezer para dadampot na lang ako. Ito yung carrots na pangahalo ko. Hiniwa-hiwa ko na rin. Pi-freezer ko lang sila. Ayan, nahiwa ko na. Ito, ginisa ko lang sa tokwa at saka sa bacon or ham. Ayan, ang sarap niyan. Fresh na gulay na galing garden. Matamis siya. Ayan. Yummy na ang pagkaluto ko. Salamat po.